Hello mga ka-B C Mind. So may binuksan tayong uh, panel board sa isang bahay kasi may tumawag sa atin na uh, patingnan yung uh, saksakan nila, bakit ayaw gumana yung mga appliances. So pinuntahan ko yung uh, panel, binuksan ko at ito ang nakita ko sa loob ng panel. So may supply pala ito na three phase R Y B. So kapag three phase, nasa three eighty to four hundred volts. So ang supply niyan ay line to neutral. So ito yung neutral, bus bar ng neutral. So ito yung phase. So R Y B ang supply nito. So sa mga breaker din, kapag three phase ang supply, yung line one lang ang dadaan sa breaker. Yung line two or neutral, dito na i-terminate sa neutral ng bus bar. Yun ang uh, paglagay ng supply sa main panel. So yun ang mga breaker niya, may labing walong uh, branches nito. So kung may nakikita kang uh, mali dito sa termination, paki-comment at paki-suggest kung ano ang uh, mali diyan na nakikita nyo sa uh, panel board na ito.